Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Ito ang pinipilahan dito sa Baguio. Daming tao dito. Laging ano to guys, laging puno. <laughs> Nandito kami sa may third floor. Dito kami sa Good Taste guys. Yung pinipilahan. Kung sa Pasay, merong Diwata Overload na pinipilahan. Dito, hindi siya overload. As in talagang typical siya na restaurant eh. Alright, boss. <laughs> Ayan. Pinipilahan to. Araw-araw meron dito guys. Ayan yung Burnham oh. Yan, ayan yung Burnham Park. Tapos, kita ba dito yung ano? Ay, hindi. Ito na guys, dumating na yung ating mga pagkain. <laughs> Bulalo. Wow. Fried rice, bulalo, at hipon. Pati cake meron pa. <laughs> Na, na ano no? Dapat binalot na lang nila no, libre pa yun.
Sinabi nung kasama niyo kanina, hindi ko na-serve. Yung sasabihan ko, eh di ba binitang bill?
Oh.
Ano? O, na-serve na ito, eh, di may charge na kaya.
<laughs> May doble sana na, boss.
Wala ko, makalabas na kami, na naman talagang pakboy dito.
Grabe.
Hindi mo naman papalit kasi doon.
Taxi naman eh, boss. Marami.
Ba yun?
Pila pa, oh. Naghahanap kami guys ng ano, ng uh, apartment.
Ganda guys, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo yung fog, oh. Oh, diba? Ayan. <clears throat> So, ang good news ngayon guys, naka, nakahanap na kami ng uupahan na gagawing satellite office namin dito sa Baguio. Nga lang, nandito kami sa may ano, Marcos Highway. Ayan. Ayan yung Marcos Highway. Kita nyo yung bus dumaan pababa. Tapos dito naman paakyat. Yun. So, okay na rin to kasi unang-una, uh, hindi crowded dito. Tsaka mas mura kasi dito guys. Mura dito yung upahan sa baba kesa dun sa taas. Yung napagtanungan ko kanina, maliit lang na space, fifteen thousand na yung upa. Ay dito guys, seven thousand. Diba? Halos kalahati. Um, meron naman sa baba, sa may baba, four five. four thousand five hundred. Tapos ang good news pa dito guys, itong tinatayo dito ano, ah, uh, yan, hotel pala yan. So magiging kapitbahay namin yung hotel. Alright. Puntahan ko lang yung mga kasama ko. Okay na guys, ito yung mga kasama ko. <laughs> Alright. Cut na ulit kami. Lakad, lakad. Ayan o, ganda ng fog.
Oo, sir, ako. Kaya na, ako na ito, kay Nanay Valentina.
Lakad tayo paakyat ngayon guys. Ayun o. Wow.
Tumabi ka, ah, baka masama kami lang kapag pababa.
Tabi, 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 tabi. Ganda nito. Ah, umiikot pala to. Oh. Umiikot pala yan. Pagka siguro may ano, may bumangga, may bumangga dito, ikot lang siya, di ba? Grabe yung fog ngayon, no? Halos hindi mo makita yung mga bahayan, no? Yan guys, tignan nyo yung magandang view. <coughs> Tingnan natin dito. Wow. <laughs> Taas pala niya, no? Ay. Grabe yung fog, oh. Kapal ng fog. Nandito naman tayo sa Burnham ngayon, guys. Yan, lakad-lakad tayo. Walang ganang tao ngayon dahil maulan eh. Pero maraming nagbabangka, oh. Ayan yung mga kasama natin. <laughs> Ayan. Lakad lang tayo ng lakad. Pupunta tayo sa may seven eleven kasi nandun yung mga ibang kasama natin. Ay. Yun, oh. Pero ang pinakamaganda ngayon, nakahanap kami ng mau matutuluyan. At tuwing pagpupunta kami dito, hindi na kami mahihirapan. Saan na ba sila? Ayun. Tayo natin sila, guys. Nabutan na kami ng gabi. Ganda, guys, oh. Matain na rin kami. Paragis na hindi pa kami nakakapagtrabaho, eh, natatain agad eh. <laughs> Hanap muna kami ng ano. Ano ba may C R dito, guys? Wala nakakaalam dito sa Baguio. Ay, ganda oh. Ganda, wow. Grabe, ngayon lang ako nakakita ng ganito. Ganda.
Wow! Ganda, may fountain pa.
Wow. Wow, ano to? Ano yan?
<laughs> Parang tanga eh, no?
Abot tanong mo na yung pangarap.
Oo. Akala ko mataas yung mga bituin.
Sige, tumatawag.
Dito lang pala meron. Ganda oh.
Anong labo?
Wow! Wow, ang ganda. Mm-hmm. Alright. Susmiyo guys, nakarating din kami. Bali, kwan, kinuha ko lang tong ano, sasakyan. Alright.
Ah, eighty-five na? eighty-five?
Ha?
eighty-five?
eighty-five lang?
Oo.
Okay. Susunduin natin guys yung mga kasama natin. So, ayan oh. Check muna natin yung oras. seven fourteen, yan, tapos na yung coding. Kasi may coding dito guys, kaya nagparada ako dito. Ang coding kasi dito, eh, nine yung huli natin, nine at zero. So Friday kasi ngayon, parang coding lang din sa Manila. Sa mga hindi pa nakakaalam, may coding din sa Baguio. Yan. Kung ano yung coding sa Manila, ganito rin yung coding dito. So guys, uh, nagpalipas muna kami ng oras. seven to seven kasi yung ano, coding dito, kaya uh, palipas muna kami ng oras. Alright. <clears throat> Uh, tama lang to kasi nakapag-charge na. May trabaho pa nga pala kami mamaya pang alas uh, diyes ng gabi. Kaya ayan. Ginawa namin dito, nag-marketing muna kami at humanap kami ng uh, kwan, ng apartment. So yun, uh, napakaganda naman ng ano namin ngayon dito kasi nakahanap kami ng apartment kahit maliit lang siya at medyo ano, pang simula ba guys. Doon kami sa may Marcos Highway. So kung gusto naman namin lumipat, at least meron na kaming stock house dito. Siguro sa medyo katagalan, makakahanap din kami ng medyo maganda-ganda. So magtsatsaga muna kami. Alright. So yung trabaho muna kami, susunduin muna namin yung mga kasama namin sa Burnham. Alright. Kapal ng fog oh. Oh my goodness.
Kararating lang natin mga kaibigan dito sa ano, San Fernando, ano. Umaga na oh. four fifty-five ng umaga. four fifty-nine na pala. Alas singko na. Okay. So ano guys, ngayon naman eh tapusin na muna natin yung vlog natin dito, ano. Thank you nga pala sa panonood at kita-kits sa mga susunod na vlog.